Sa nakaraang kwento natin ay nagawang palabasan ni Jinsung ang katulad ng espada ni Seon sa pamamagitan ng kanyang murder support. At sa pagpapatuloy ng kwento, nang makita ni ikaapat ang bagong espada ng ating bida ay napasabi na lang siya na parang kakampi niya ang mundo sa paglalaban nilang dalawa. Tumawa naman si Jinsung at sinabi niya na maghintay muna siya dahil mayroon pa siyang ipapakitang kakaiba, at dito lumiwanag ang puting espada na kanyang hawak. Nagagawang palakasin ng espadang ito ng 3 beses ang gumagamit. Ang punteriya naman ng kanyang pagpapalakas ay murderous intent. Ipinalabas niya rin ang kanyang espada na si Omni. At dito mayroon ng puting lumalabas sa itim na espada na si Omni. Sa ngayon mayroon ng puti at itim na lumalabas sa espada ni Jinsung. Pagkakita ng ikaapat na halimaw ng kanyang espada ay napatanong naman ito na kung ano ba ang kakatuwa na espada niyang yan dahil naamoy niya na magkatulad ang amoy ni Jinsung sa kanila, kaya naman napatanong siya na kung paano niya nagagawang hawakan ang ganyang espada. Tumawa naman ang ating bida at tugon niya na sadyang magaling lang siya sa paghawak ng mga bagay-bagay at tinanong niya naman si ikaapat na kung ano ang patungkol sa kanya, sabay atake niya sa dambuhalang halimaw at pinulaputan siya sa buo niyang katawan ng itim at puting murderous intent na nanggagaling sa kanyang espada na si Omni. Dahil nagawa niyang mahuli ang dambuhalang halimaw ay umeepekto din ito sa kanya at nagkasugat siya sa parte na kung saan niya pinulaputan ang ikaapat na halimaw. Napangiti naman si Jinsung dahil sa bago niyang ideya at kaagad naman siyang sumakay sa itim na pisikal na murderous intent ni Omni. Inaya niya naman na makipaglaro sa kanya ang ikaapat na halimaw at ang kanilang lalaruin ay kung sino ang mas tatagal sa kanilang dalawa. Tinanong niya pa ang dambuhalang halimaw na kung ready na ba siya at hindi na siya nagsayang ng oras pa at kaagad niyang inatake ang kanyang paa gamit ang espadang si Omni at napinsala rin ang paa ng dambuhalang halimaw. Pagtapos ng pag-atake na yun ay nakaramdam naman siya ng sakit dahil ang kanyang paa mismo ang kanyang inatake. Samantala ang dambuhalang halimaw naman ay nagulantang dahil sa kanyang nakita na kapareho din ng sugat na kanyang natamo. Tinawag niya naman si Jinsung at sinabi niya na nagawa nitong sugpuin ang kanyang kapangyarihan at nagagawa rin niyang mapinsala siya sa pamamagitan lamang ng pagsugat sa kanyang sarili. At tinanong niya pa na kung sa tingin niya ba na may pag-asa siyang manalo sa pamamagitan lamang nito. Tumawa naman ang ating bida at tinanong niya ang dambuhalang halimaw na kung natatakot na ba siya ngayon at dagdag niya pa na patanong na kung ititigil niya na ba ang kanilang larong dalawa, subalit ayon pa sa ating bida na hindi niya gustong itigil ang laro na ito. Humalakhak naman sa kakatawa si ikaapat sabay sabi niya na ang tanging makakatalo lamang sa karahasan ay ang karahasan din mismo at sinabi niya pa na tignan lang nila na kung hanggang saan ang kaya niya at tinawag niya pang tanga ang ating bida. Kaagad naman na sumugod si Jinsung at habang papasugod siya ay paulit-ulit niya itong tinanong na kung maganda ba ang larong ito, samantala ang ikaapat na halimaw naman ay walang magawa dahil ni hindi man lang siya makagalaw sa kanyang kinatatayuan. Pinunterya niya ang binti ng dambuhalang halimaw habang masayang masaya siya sa kanyang ginagawa at kumakanta pa siya.
Konektado rin ang epekto nito sa kanyang katawan sa bawat pag-atake niya sa ikaapat na halimaw. At dito naglunsad pa siya ng pag-atake habang masayang-masaya siya na kumakanta, subalit nang walang ano-ano'y bigla na lamang siyang bumuga ng dugo. Nang matapos iyon ay nagtataka naman siya kung bakit siya bumuga ng dugo. Nang makita yon ni ikaapat ay napatanong naman agad ito na kung nawawala na ba siya ng lakas. Tugon naman ni Jinsung na hindi pa siya nawawala ng lakas sabay sugod niya at habang papasugod siya ay sinabi niya pa na ngayon palang magsisimula ang tunay na laro nila. Nang malapit na siya sa dambuhalang halimaw ay pinigilan naman siya ng kanyang espada na si Omni at ibinalik ito sa lupa. Laking pagtataka naman ni Jinsung na kung bakit iyon nangyari. Nagtatakang tanong niya naman sa kanyang sandata na si Omni na kung ayaw niya na ba siyang tulungan. Kaya naman kaagad niyang pinalitan si Omni sabay sabi niya na kung hindi niya siya tutulungan ay hindi niya na ito kailangan. Ibinalik niya naman ang kanyang dating ideya na blood-sucking dagger at kaagad naman siyang sumugod at sinaksak niya ang ikaapat na halimaw gamit ang espada na katulad ng kay Seon. Maya-maya pa ay bigla na lang natigilan si Jinsung at napasabi na lang siya na hindi niya pa gustong mamatay, samantala ang dambuhalang halimaw naman ay pinagmasdan lamang siya. Bigla namang napagtanto ni Jinsung ang kanyang sinabi at napatanong siya sa kanyang sarili na kung ano ba ang kanyang pinagsasabi. Humalakhak naman sa kakatawa ang dambuhalang halimaw at tinawag niya pang tanga ang ating bida at sinabi niya na ang karahasan na ipinapakita nito ay hindi totoo at dagdag niya pa na marami pa siyang dapat malaman patungkol sa karahasan. Pinatahimik naman ni Jinsung sa pagsasalita ang ikaapat na halimaw at napasabi na lang siya sa kanyang sarili na mag-focus siya dahil nawawala siya sa konsentrasyon. Dagdag niya pa na nandito na sila sa kapanapanabik na bahagi ng storya. Sinabi naman ni ikaapat sa kanya na magagawa niyang mabuhay kung susuko na siya ngayon dahil nangangako siyang hindi niya siya papatayin at hindi naman pinakinggan ni Jinsung ang halimaw bagkus ay tumalon ito papalayo sa kanya sabay sabi niya na hindi niya siya naririnig at dagdag niya pa na ang susunod niyang pupunteryahin ay ang puso sabay taas niya ng kanyang espada at nang makita yun ang dambuhalang halimaw ay napatawa naman ito sabay sabi niya na mas baliw pa pala ito higit pa sa kanyang inaasahan. Sinabi niya pa na umaasa siya na sana ay makita niya pa ito ulit at tinawag niyang bata ang ating bida at nang walang ano-ano'y sinaksak ni Jinsung ang kanyang sarili at kumonekta naman ito sa ikaapat na halimaw. Dahil pinuntirya niya ang puso nito ay napasabi na lang ang ikaapat na paalam. Tugon naman ni Jinsung habang tumatagas ang dugo sa kanyang katawan na silang dalawa ay magpapaalam na sa mundong ito. At unti-unti naman siyang bumabagsak mula sa itaas at nabitawan niya na ang kanyang espada ng katulad ng kay Seon. Lumipat ang eksena kay Kim Il-jung. Sinabi ni Il-jung na maganda ang panahon ngayon. Ayon pa sa isipan ni Il-jung na ang panahon ngayon ay naaalala niya ang unang pagkikita nila ng itinuturing niyang pinuno.
At dito naalala niya ang sinabi ng kanyang pinuno na magiging si Satanas siya. Sa una ay nagtataka pa siya na kung ano ba ang mga pinagsasabi ng patpating lalaki na ito. At dito ang pinuno ni Iljung ay parang nag-oorasyon at paulit-ulit niyang sinasabi na wasto o tama. Dumating naman si Kim Il-jung na may daladalang pagkain at sinabi niya na nabuo nila ang sindikatong peste dahil sa kanya, kaya naman inalok niya itong kumain habang nagtatrabaho siya. Maya-maya pa ay bigla na lamang nagtaka si Iljung at tiningnan niya ang kanyang pinuno dahil nagtataka siya na kung bakit bigla na lang nag-iba ang aura nito. Ang ideya ng kanyang pinuno ay tinatawag na Broken Realization na mayroong ideya rank na F. Ang kanyang ideya ay kung may pahintulot ng kanyang target, ang gumamit ng kasanayan na ito ay pwedeng nitong maiwasto ang ideya. Subalit ang kakanyahan ng kaluluwa ay hindi niya pwedeng mag-alaw. Bigla namang lumuhad si Iljung sa kanyang pinuno habang ang kanyang pinuno ay nagsasalita at nagpakilala siya na ang kanyang pangalan ay Satanas, bagaman ang pag-uumpisa niya ay miserable subalit magiging ganap din siyang Satanas, dagdag niya pa na magbabago ang buong mundo dahil sa kanya. Bumalik naman ang eksena kay Iljung at dito naglalakad siya at sa isip niya naman na 15 taon na ang nakakalipas nang ipinagkatiwala ng pinuno sa kanya ang lahat. At unti-unti na niyang nararamdaman ang ipinangakong oras ng kanyang pinuno na malapit na. At dito nakatalikod ang pinuno at bigla naman siyang lumingon sa kanyang mga alaga na napakarami. Sinabi niya naman na simula ngayon ay ang pamantayan ng mabuti at masama ay mag-iiba na. Nilapitan niya naman ang kanyang mga alaga at sabay sabi niya na ang masama ay magiging mabuti at ang mabuti ay magiging masama. Napangiti naman ang pinuno at dito pinapalibutan siya ng napakaraming mga halimaw na hindi matukoy kung ano ang ideya rank nila. Ang tawag sa kanyang ideya ay Red Dragon of Apocalypse na hindi naman matukoy ang ideya rank nito. At nandito rin ang bawat halimaw na nakapaloob sa libro ni Daniel, mayroon namang 200 million na Calvary, Locusts of Apollon, Primordial Beast at God Killer na hindi naman matukoy kung ano ang mga ito. Lumipat ang eksena sa mga taong ito na nakakarinig ng tinig sa kanilang mga utak na nagsasabi na tiyakin nila na mahahanap nila at labis naman silang nagtataka na kung ano ba ang tinig na kanilang naririnig. Halos lahat ng tao ay nakakarinig ng tinig na yun at napatanong naman ang batang ito na kung ano ang patungkol sa kakaibang tinig na kanyang naririnig sa loob ng kanyang utak. Sa kabilang banda naman sa Pyongyang Memorial Palace at nandito ang pinuno at ang mga halimaw na namatay ay kasama niya na. Sinabi naman ng dambuhalang leon na siyang ikauna na tinatawag na Monster of Empathy na sa palagay niya ay ang pangalawang halimaw ay nakakulong kaya wala siya dito. Sinabi naman ng ikatlo na tinatawag na Monster of Governance na oras na upang pagharian nila ang buong mundo at tinawag niya pang Panginoon ang pinuno at humingi siya ng dagdag na lakas.
Nagsalita naman ang ikaapat na siyang tinatawag naman na Monster of Violence at sinabihan niya ang ikatlo na itigil niya iyan dahil nandito sila ngayon sa harapan ng kanilang Panginoon. Sa isip-isip naman ng pinuno na dapat sa ngayon ay nakakatanggap na sila ng pagpapahayag kapag lumalabas ang ikaapat, subalit ayon pa sa kanya na nagbago na dahil pagtapos mawala ng ikalawa at dahil doon ay hindi nila lubusang magagamit ang kanilang mga kapangyarihan. Hinawakan niya naman ang kanyang hood at ayon pa sa kanya na kahit ganoon ay dumating na ang oras at bigla niyang kinuha ang kanyang hood. Nagbigay pugay naman si Kim Il-jung sa kanya. Sinabi naman ng pinuno sa kanya na nagagalak siyang makita siya at tinawag niya itong First Beast. Nagulat naman si Il-jung sa kanya na nagawa niyang makatipan ng 2.5 milyon na tao na nakatira sa Pyongyang. Dagdag niya pa na inihahandog niya ang Pyongyang sa kanyang karangalan. Bigla naman siyang hinawakan sa ulo ng kanyang pinuno sabay puri niya dito at sinabi niya na hindi na limitado ang kanyang kapangyarihan sa kaliwang kamay niya dahil simula ngayon ay ang buo niyang katawan ay magiging ikaunang hayop at nang walang ano-ano'y mayroong dumadaloy na parang mga sulat na kung ano mula sa kanyang ulo patungo sa buo niyang katawan at nang matapos na ay lumabas naman ang ideya na tinatawag na Red Dragon of Apocalypse Primordial Beast. Hindi naman matukoy ang ideya rank at overall combat ability nito. At ang kakayahan ng idyang ito ay kaya niyang ibigay sa kanyang target ang titulong first at second. Tinanong naman siya ni Iljung na kung nasaan na sa ngayon ang pangalawang hayop. Tugon naman ng pinuno sa kanya na maging siya ay hindi niya alam dahil ang ikalawa ay palaging malapit lang kay Iljung dahil isa naman itong malayang kaluluwa at dagdag niya pa na parang hindi siya itinadhana na sumama sa kanila sa ngayon at iminungkahi niya kay Iljung na huwag na muna niyang isipin ito dahil sa ngayon ay hindi nila ito makakasama. Samantala ang mga taong ito naman ay tumatakip ng kanilang bibig at ilong at bigla namang nagsalita ang pinuno at tinawag niya ang mga tao at sinabi niya na dumating na ang oras. Nagtataka naman ang mga tao sa nagsasalita at sinabi pa ng pinuno na simula ngayon ay idinedeklara niya ang lugar ng Pyongyang na kanyang holy city. Pagtapos niyang magsalita ay nahirapan naman sa paghinga ang mga tao at bigla silang nanghihina na parang may lumalabas na itim aura sa kanilang mga katawan. Minungkahi ng pinuno sa kanila na sambahin nila ang kapanganakan ng dragon. Ang mga itim na lumalabas sa mga tao at maging sa kanila ay unti-unting pumunta sa buwan at bigla na lang nag-iba ang hugis ng buwan at naging cross na baliktad ito. Ang ideya na ito ay tinatawag na Holy City na mayroong ideya rank na 3S. Ang pinakamasamang demonyo ay lumikha ng isang malaimpyernong kapaligiran sa panaginip sa loob ng totoong mundo. Maging ang mga halimaw ay napapasigaw. Ayon pa sa sistema na basta makakatapak lamang ng lupa ang mga ito ay ang lahat ng mga nabubuhay na sumasailalim sa pagpapala ng baliktad na krus ay makakatanggap ng dagdag na lakas sa kanilang mga kakayahan sa pakikipaglaban. Tinanong naman ng ikauna ang ikatlo na kung nararamdaman niya ba ang dumadaloy na malakas na kapangyarihan sa kanila.
Tugon naman ng ikatlo na nararamdaman niya ang malakas na kapangyarihan ng pamamahala sa kanya. Kaagad namang nagsalita ang pinuno na uumpisahan na nila ang ikalawang yugto at tinawag niya itong Panginoon. Subalit bigla na lang niyang iniba ang tawag niya dahil ayon pa sa kanya na mas akmang tawagin ito na Jade Emperor at iminungkahi niya na kalimutan na ang nakaraang puno ng kabiguan dahil sa ngayon ay paghaharian na nila ang mga lupain at ang mga halimaw na nanggaling sa libro ni Daniel ay siya namang mamamahala sa mga banal na lupain. Inutusan niya naman si Kim Il-jung na humayo siya at tanggapin niya ang pagpapahayag sa kanya. Sinang-ayunan naman ni Kim Il-jung ang inuutos sa kanya. Nanalangin naman ang pinuno at sinabi niya na sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Tumawa naman siya sabay sabi niya na ang baliktad na krus na ito ay ang marka ng banal na digmaan. Lumipat ang eksena sa silid gamutan. At nakahiga si Jin Sung at pilit siyang ginagamot ni Teacher Ayong kasama si Li Zin. Tinanong naman ni Li Zin si Teacher Ayong na kung ano na ang lagay ni Jin Sung. Tugon naman ni Teacher Ayong na hindi niya alam kung paano niya nagawang mabuhay pa at wala din siyang alam kung paano naging posible yun. Napahawak na lang sa kanyang ulo si Li Zin at napabuntong hininga sabay sabi niya na kahit na hindi siya sigurado ay sa palagay niya naman na nagawa niyang talunin ang ikaapat na halimaw. Dahil sa pangyayaring yun ay maraming tao ang gustong makita si Jin Sung ngayon. Naalala niya naman na sa una nilang natagpuan ang katawan ni Jin Sung ay nasa estado na ito na kung saan naghihingalo na. Sinabi naman ni Teacher Ayong na kahit na magagawa pang gamitin ni Jin Sung ang kanyang ideya ay hindi niya na nitong magagawang magamit pa ang kalahating nawasak na. Tinanong naman siya ni Li Zin na kung kahit ba napagalingin niya ito. Sagot naman ni Teacher Ayong na oo dahil mayroon siyang pakiramdam na ang kondisyon ni Jin Sung ay hindi niya lubusang naiintindihan. Hinawakan naman ni Li Zin ang balikat ni Teacher Ayong sabay sabi niya na siya na muna ang bahala sa mga tao na gustong makita si Jin Sung sa ngayon at minungkahi niya na sabihan agad siya kung gising na si Jin Sung. May bigla namang naalala si Li Zin at kaagad niyang sinabi kay Teacher Ayong na ang mga batang kasama ni Jin Sung ay nakaligtas din. Tugon naman ni Teacher Ayong na nagawa niya ng gamutin ang mga ito at natitiyak niya na sa ngayon ay maayos na ang kalagayan nila. Tiningnan naman ni Li Zin si Teacher Ayong at nagpasalamat siya dito. Ikwininto naman ni Teacher Ayong na bago pa man pumunta dito si Li Zin ay kasama niya si Seon buong magdamag. Bigla namang tumayo si Li Zin at lumakad sabay sabi niya na kailangan niya munang humingi ng tawad sa mga bata dahil sigurado siya na nasa labas na ang mga ito. Bigla namang may humawak sa kamay ni Li Zin at nagulat naman siya dahil dun at sa paglingon niya ay nakita niyang gising na si Jin Sung at tinatawag siya nito sa kanyang pangalan sabay sabi niya na siya na mismo ang magsasabi sa kanila. Kaagad namang tinanong ni Li Zin na kung naaalala niya pa ba kung sino siya. Tugon naman ng ating bida na oo naman at sinambit niya ang pangalan ni Li Zin.
Nag-alala naman si Li Zin sa kanya at sinabihan niya ito na mag-ingat siya sa paggalaw dahil hindi pa lubusang magaling ang kanyang katawan. Hindi naman pinakinggan ni Jinsung ang sinabi ni Li Zin sa kanya at bigla niyang inangat ang kanyang kamay at sa isip-isip niya naman na nagtataka lang siya dahil parang ang bigat ng mga kamay niya. Nagtataka rin siya na kung bakit ang dami niyang bendahe sa mga kamay niya kaya naman napatanong siya sa kanyang isipan na kung sinumpa ba siya ni Teacher Ayong ng ideya nitong tinatawag na Rise Up. Habang pinagmamasdan ni Li Zin ang ating bida at bakas naman sa kanyang mukha ang pag-aalala at maya-maya pa ay bigla na lamang siyang tumalikod sabay sabi niya kay Jinsung na mag-usap na lang sila ulit pagkatapos ng pagpupulong nila. Samantala si Jinsung naman ay pilit niyang inaabot si Li Zin sabay sabi niya na gusto niya ring pumunta sa pagpupulong at kinanpirma niya kay Li Zin na kung pag-uusapan ba nila ang patungkol sa ikaapat na halimaw at bigla naman siyang tumayo mula sa kanyang higaan at nang makita yun ni Li Zin ay laking gulat niya naman at nang papatumba na si Jinsung ay kaagad niya naman itong sinalo. Hinayaan niya namang makapaglakad si Jinsung at tinanong niya na kung kaya niya na bang lumakad sa ngayon habang ang ating bida naman ay tinitingnan niya lamang ang kanyang mga paa na tila bang takot na takot. Makalipas ang ilang oras ay naglalakad na si Jinsung na may tungkod subalit nahihirapan pa rin siyang makalakad at pinipilit niya lamang ang kanyang sarili dahil ayon pa sa kanya na kailangan niyang makadalo sa pagpupulong na sinasabi ni Li Zin sa kanya. Naalala niya naman ang sinabi ni Li Zin sa kanya na magpahinga muna siya dahil yun din ang gusto ng kanyang mga kaibigan na gawin niya. Kahit nahirap na hirap na si Jinsung maglakad ay pinipilit niya pa rin ang kanyang sarili dahil naisip niya na wala na siyang dapat sayangin na oras pa. At sa kanyang paglalakad ay nawalan siya ng balanse at napatumba siya sa sahig. Meron naman taong nakatayo sa kanyang harapan na hindi niya napansin at ito'y si Seon. Pinagmasdan lamang siya ni Seon na tumayo at nang walang ano-ano'y tinulungan niya naman ito dahil hindi niya kinakaya na panuorin lamang si Jinsung na nahihirapan. Nagtataka naman si Jinsung dahil may biglang tumulong sa kanya. Nagpasalamat naman si Jinsung sa tumulong sa kanya at tinanong naman siya ni Seon na kung saan siya pupunta. Bigla namang umaliwalas ang mukha ni Jinsung dahil si Seon pala ang tumulong sa kanya. Kasama rin ni Seon sina Giyong at masayang-masaya naman sila dahil buhay si Jinsung. Nang makita ng ating bida na maayos lang ang kalagayan nila ay nagpasalamat naman siya sa Diyos dahil buhay pa ang kanyang mga kaibigan subalit bigla na lang nag-iba ang kanyang mood at lumakad na siya sabay sabi niya na mag-usap na lang sila mamaya dahil mayroon pa siyang pupuntahan sa ngayon. Kaagad naman siyang pinigilan ni Seon at sinabi niya na huwag siyang umalis. Tiningnan muna siya ni Jinsung at maya-maya pa ay sinabi niya kay Seon na magiging maayos lang siya dahil mabilis lamang siya habang si Giyong naman ay nakatingin sa kanila. Maya-maya pa ay bigla na lang siya nagsalita na humihingi siya ng pasensya sa kanila habang ipinaliwanag ni Seon sa ating bida na inutusan silang huwag siyang hayaan na umalis. Subalit bigla na lang silang nagulat na dalawa dahil sumigaw si Giyong na patanong kay Jinsung na kung ano ba sa tingin niya ang kanyang ginagawa at tinawag niya pang basura ito.
Tinawag ni Giyong ang mga iba pang kaibigan niya at kaagad niyang inalalayan si Jinsung, ngunit nagtataka naman ang ating bida sa ginagawa ni Giyong sa kanya dahil hindi niya ito inaasahan. Nag-alala naman ang tatlong ito dahil alam na nila ang pinaplano ni Giyong at sinabi pa ng hiwa mata na dapat ngayon ay nagpapahinga si Jinsung sa kanyang higaan. Tinanong naman sila ni Giyong na kung sa tingin ba nila ay makakaya niya itong mag-isa. Nagsalita naman si Seon na huwag niyang sabihin na aalalayan niya ito patungo sa pagpupulong. Maging si Jinsung ay napatanong kay Giyong na kung ano ba ang nangyayari sa ngayon. Pinatahimik naman siya ni Giyong at sinabihan niya ito na ang baho niya na parang tae ngayon. Tumawa naman si Jinsung at sinabi niya sa kadahilanang hindi siya nagsipilyo ngayon at iminungkahi niya na huwag na niya siyang tawaging basura. Nagalit naman si Giyong sa kanya at minungkahi niya na sabihin niya na lang kung saan siya pupunta ngayon. Pinalosopo naman siya ng ating bida at tinanong niya ito na kung paano niya sasabihin sa kanya dahil siya mismo ay pinapatahimik siya. Nag-aalala naman si Seon sa kalagayan ni Jinsung subalit nang walang ano-ano'y bigla niya nalang inalalayan si Jinsung at hindi naman akalain ni Jinsung na aalalayan siya ni Seon. Seryoso naman ang mukha ni Seon at hindi niya pinansin si Jinsung. Pinasalamatan niya naman si Seon dahil dun. Makalipas ang ilang sandali ay bigla naman silang nagulat dahil nasa harapan na nila si Li Zin. Nagsalita naman si Jinsung na inaakala niya na umalis na ito. Tugon naman ni Li Zin sa kanya na hinihintay niya lamang itong tumayo at pinasalamatan niya naman si Jinsung dahil dun. Masaya naman si Jinsung at inaya na siya ni Li Zin umalis. Nang makarating na sila sa pinto ng pagpupulong ay pinasalamatan naman sila ni Li Zin dahil sa kanilang ginawa at dagdag niya pa na sasabihan nila ang mga ito pagtapos nila sa pagpupulong. Lumakad na si Jinsung at sinabihan niya naman ang mga ito na babalik rin siya kaagad habang si Seon naman ay bakas sa mukha niya ang pag-aalala sa ating bida at sinabihan naman siya ni Giyong na huwag siyang umastang malakas. Ngumiti na lamang si Jinsung sa kanila ngunit agad naman siyang lumapit kay Seon at humingi ito ng tawad sa kanya dahil sa pagbaba niya ng tawag na karaan. Masungit naman na tugon ni Seon sa kanya na papatayin niya ito mamaya. Lumakad na si Jinsung sabay sabi niya na magkita na lang sila mamaya. At kaagad naman binuksan ni Li Zin ang pintuan sa pagpupulong at pagpasok nila ay naghihintay ang maraming tao. Lumingon naman ang mga tao sa pagpasok ni Li Zin at Jinsung. Bakas naman sa mukha ng ating bida ang lungkot at sa isip-isip niya naman na nakakatakot ang mood sa silid na ito samantala si Li Zin naman ay seryoso. Lumingon na ang dalawang ito at hindi na pinansin at sinabi naman ng dilaw na buhok na isa lamang bata ito. Nag-usap naman ang dalawang ito at minungkahi ng nasa kanan na tapusin na nila kung ano ang kanilang pinag-uusapan kanina at iniisip niya rin na uunahin muna nilang punteryahin ang ikauna sa ngayon. Tinanong naman siya ng nasa kaliwa na kung sinasabi niya ba sa kanya na ang batang iyon ay tinalo ang ikaapat.
Dagdag niya pa na hindi siya naniniwala at kinanpirma niya na ang impormasyon na iyon ay walang katotohanan. Dagdag niya pa na pag-usapan na lang nila ang ikauna mamaya at unahin muna nila pag-usapan ang kakaibang panaginip nila. Habang itinuro ni Lizin kung saan sila uupo ni Jinsung ay mayroon namang sumisigaw na nagtatanong na hanapin ang ano at minungkahi niya na bumalik na lang sila ng kani-kanilang sariling bansa at gawin niya ang lahat ng makakaya niya upang mahanap ang kanyang hinahanap. Habang papaupo si Jinsung ay hindi niya naman inaasahan na nag-aaway-away ang mga tao dito at hindi niya naiintindihan ang mga ito. Sinabi niya naman kay Lizin na ibang-iba ito kaysa sa inaasahan niya. Humingi naman ng tawad si Lizin dahil maging siya ay hindi niya inaasahan ang ganitong bungad sa kanila. Sa isip-isip naman ng ating bida na parang wala din ang kanilang presidente sa pagpupulong na ito. Hindi naman maisakmura ni Lizin ang mga nangyayari dito at sa isip-isip niya na dapat ang pagpupulong na ito ay ang talakayin nila ang patungkol sa international conflict cooperation, subalit ang lahat ay nag-aalala lamang sa kani-kanilang sariling mga bansa. Ang pagkamatay ng pinakamalakas na nagtataglay ng tatlong Edeya rank na S at ang pagdudusa ng Beijing, China at ang pag-atake sa New York, sa madaling salita ito lang ang kaysa isang tsansa na magagawa ng demonyong pagharian ang mundo sa pamamagitan ng pag-unti-unting pagwasak sa mga bansa. Hinampas naman ng hindi matukoy na tao ang mesa sabay sigaw niya na ang mga miyembro ng peste ay kumalat na sa Hilaga at kasalukuyang nagtitipon-tipon ngayon sa Korea. Minungkahi niya naman na kailangan na nilang mag-organisa ng pag-atake sa ngayon. Bigla namang nagtaas ng kamay si Jinsung at sinabi niya na mawalang galang na at ayon sa kanya na parang ang lahat ng nandito ay may tiwala sa kanilang mga sarili na kaya nilang talunin ang mga halimaw na nakapaloob sa libro ni Daniel, subalit dagdag niya pa na ang ideya ng ikaapat na halimaw ay mas mataas pa sa tatlong S. Nagsalita naman ang nasa harapan nila at nagtaka siya at kinupirma niya na kung mas mataas pa nga ba sa tatlong S ang ranggo ng ikaapat at napagtanto niya naman kaagad at sinabi niya na parang tama ang kanyang sinabi dahil pinagbasehan niya ang pagkamatay ni Shaoran na siya namang kaysa isang nagtataglay ng pinakamalakas na tatlong ideya. Tugon naman ng isa na nasa harapan nila na ang ibig sabihin lang noon ay mayroong tinago ang Korea na mas mataas pa sa tatlong S sa matagal na panahon na. Dagdag niya pa na klarong-klaro na ang aksyon na iyon ay isang bayolasyon sa international law. Mayroon naman nagsabi na hindi nila dapat palagpasin ang katotohanan na ang sinasabi ng batang ito ay hindi totoo at nagsisinungaling lang siya. Bigla namang tumayo si Lizin pagkarinig niya na sinabihan ng isa na nagsisinungaling si Jinsung. Sumigaw naman siya at sinabi niya na hindi naman natural na ang lahat ay nagkaroon ng pare-parehong mga panaginip sa ngayon at minungkahi niya na ang ganap na ito ay hindi nila basta-bastang balewalain.
Nakikinig lamang si Jinsung at dagdag pa ni Li Zin na sa una pa lang ay itinatag ang organisasyon na ito upang labanan ang mga banta ng mga halimaw at tinanong niya ang mga ito na kung mali ba siya. Nag-umpisa namang magsulat si Jinsung sa papel sa kanyang harapan habang patuloy lamang ang iba sa pagtatalo at tinanong ng isa na kung sinasabihan niya ba siya na kailangan nilang hanapin kung anuman ang ipinapahanap sa kanila katulad ng nasa panaginip nila. Tugon naman ng isa na hindi siya makapaniwala na nagdadahilan lamang ang Korea upang makatakas sa pag-atake ng peste. Dagdag na ang pagpapakita ng peste at ikalawa sa Korea ay natitiyak nila na gusto lang sagipin ng mga taga-Korea ang kani-kanilang puwersa upang magamit nila hindi kalaunan. Sumigaw naman si Li Zin sa lahat at nagsilingon naman ang mga ito sa kanya at sinabi niya na sa kanyang palagay ay mas akmang gawin nila ay hatiin ang responsibilidad sa bawat bansa. Subalit hindi man lang siya pinakinggan ng mga nakakataas na nasa harapan nila. Napamura na lang sa kanyang isipan si Li Zin dahil hindi nakikinig ang mga ito sa kanya dahil ayon pa sa kanya na ang tanging iniisip lamang ng mga ito ay ang magsimula ng digmaan at anihin ang mga maari nilang makuhang benepisyo mula sa digmaan at silang lahat ay mga basura lamang ang kanilang mga sinasabi dahil pinag-uusapan nila ang kani-kanilang mga personal na interes sa mukha ng international na sakuna. Habang si Miss Vladi naman ay pinagmamasdan niya lamang si Li Zin. Sinabi naman ni Li Zin na ang mga taong nasa harapan nila ay masayang masaya dahil hindi sila nakakaranas ng paglusob ng halimaw sa kanilang sariling bansa. Pinakalma naman ni Miss Vladi si Li Zin. Hindi naman nakinig si Li Zin kay Miss Vladi at sa isip-isip niya naman na ang kanilang bansa na Korea ay kinukulang sa puwersa. Kaya naman napatanong siya sa kanyang isipan na kung hanggang kailan pa ba sila makikinig sa mga pinagsasabi ng mga ito. Mayroon naman tumawag sa pangalan ni Li Zin at tinanong niya ito na kung sinasabi niya ba na ayos lang sa kanya na sakupin sila ng North Korea. Nanlaki naman ang mga mata ni Li Zin dahil sa kanyang narinig at bigla namang siyang tumayo at magsasalita pa sana siya, subalit bigla namang nagsalita ang ating bida na tapos na siya sa kanyang ginagawa na hawak-hawak ang papel na kanyang sinulatan kanina. Naglakad naman si Jin Sung samantala si Li Zin naman ay walang kaedi-ideya sa ginagawa ni Jin Sung at tinawag niya ang pangalan ni Jin Sung ng patanong. Nakarating na ang ating bida sa mga nakakataas na sa kanilang harapan at bigla namang umilaw ang parang hekaw niya na pula at nang walang ano-ano'y bigla niyang itinapon ng buong lakas ang hawak niyang papel sa mukha ng lalaking ito, sabay sabi niya na ang mga nakapaloob sa papel ay ang mga kakayahan ng ikaapat na halimaw na nakanpirma niya sa sarili niya mismo. At dagdag niya pa habang nagpapakyo siya na huwag siyang mahiya na tignan ang nakasulat sa papel. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mo subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment at mag-subscribe na rin at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos. Kita-kits sa susunod mga boss.